Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay tatalakayin natin ang paksang ang tatlong bitamina na kailangan ng bawat lalaki na higit sa sentao para sa enerhiya, sirkulasyon at kalusugang sekswal kung ang iyong ari ay hindi na tumitigas tulad ng dati. Kung pakiramdam mo ay ubos na ang iyong enerhiya, kung napapansin mong iniiwasan mo na ang intimacy hindi dahil gusto mo, kundi dahil hindi na tumutugon ang iyong katawan, pakinggan mo ito. Maaaring hindi ito dahil sa pagtanda. Maaaring ito ay isang bagay na mas simple at mas madaling ayusin, isang kakulangan sa tatlong partikular na bitamina na tahimik na hinihingi ng iyong katawan. Ako, si Doctor Rowena Bautista, isang espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki na may higit sa tatlong dekada ng karanasan sa pagtulong sa mga lalaking higit sa na maibalik ang enerhiya, sigla, at kumpiyansa sa sekswal na akala nila ay tuluyan ng nawala. Ito ang hindi sasabihin sa iyo ng karamihan sa mga doktor. Maraming matatandang lalaki ang hindi nawawalan ng pagnanasa. Nawawalan sila ng sirkulasyon, tibay, at suporta sa hormone. At sa karamihan ng mga kaso, ang solusyon ay hindi nagsisimula sa isang botika. Nagsisimula ito sa iyong kusina. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung anong tatlong bitamina ang dapat inumin ng bawat lalaking higit sa sixty at kung paano makakatulong ang mga ito na maibalik ang natural na erections, palakasin ang testosterone at ibalik ang iyong sigla sa buhay. Manatili ka sa akin dahil sa ilang sandali. Ibubunyag ko rin ang pinakapanganib na pagkakamali na ginagawa ng mga lalaki kapag umiinom ng mga bitaminang ito at kung paano ito maiiwasan simula ngayong gabi. Bago tayo magsimula, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang isa pang mahalagang tip sa kalusugan na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa sixty. At kung ang mensaheng ito ay tumatama sa iyo, i-type ang one sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero at ipaalam sa akin kung paano ko pa mas mapapakinabangan ang nilalamang ito para sa iyo. Sige, diretso na tayo.
Simula sa una at pinakanapapabayaan na susi sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo at natural na erections sa mga lalaking higit sa sixty. Ito ay isang bagay na dati walang kahirap-hirap na ginagawa ng iyong katawan, lalo na kapag naglalagi ka sa labas. Ngunit habang tumatanda ka, biglang bumabagsak ang mga antas nito at kasama na rin ang iyong sirkulasyon, enerhiya, at performance. Tinutukoy ko ang bitamina D na madalas tawaging sunshine vitamin. Ngunit para sa iyo, maaaring ito na ang pundasyon para maibalik ang iyong lakas at kumpiyansa. Hayaan mong ipaliwanag ko kung bakit. one. Bitamina D. Ang Circulation Spark Plug. Naaalala ko pa ang unang pagkakataon na naupo ako sa tapat ng isang eighty-seven taong gulang na lalaki na nagngangalang Paul. Matalas siya, maalalahanin, at labis na bigo. "Doc," sabi niya, "gusto ko pa ring maging malapit sa aking asawa, ngunit ayaw nang makisama ng katawan ko." Ang tahimik na pag-amin na yon ay isa sa mga narinig ko mula sa daan-daang lalaki sa paglipas ng mga taon. At kadalasan, ang panimulang punto para maibalik ang siglang iyon ay hindi isang himalang gamot, ito ay bitamina D. Ang bitamina D ay isa sa mga pinakaminamaliit na nutrisyon pagdating sa kalusugan ng mga lalaki pagkatapos ng sixty. Iniisip natin ito bilang isang bagay na nakukuha lamang sa araw o kailangan ng mga bata para sa matibay na buto. Ngunit sa katotohanan, ang bitamina D ay may direkta at malakas na papel sa performance ng mga lalaki. Ito ang mismong switch na tumutulong sa iyong mga daluyan ng dugo na bumukas at maghatid ng dugong mayaman sa oxygen sa buong katawan mo. Kabilang ang mga lugar na nagbibigay kahulugan sa iyong pagkalalaki. Kung wala ito, bumabagal ang sirkulasyon, bumabagsak ang enerhiya, at nagiging mas mahirap ang intimacy kaysa sa nararapat. Mahigit forty percent ng mga matatanda ay kulang sa bitamina D. Pinag-uusapan ko ang mabubuting lalaki, mga lalaking nag-eehersisyo, kumakain ng maayos, at natatagpuan pa rin ang kanilang sarili na nagtatanong, bakit hindi ko maramdaman ang sarili ko? Kapag mababa ang iyong bitamina D, mas kaunti ang nagagawa ng iyong katawan na nitric oxide.
Isang molekula na mahalaga para sa daloy ng dugo at sexual na performance. Hindi lang ito tungkol sa sex, tungkol ito sa tibay, linaw ng isip at kumpiyansa. Ang magandang balita ay ang pag-aayos sa kakulangan ay hindi nangangailangan ng komplikadong mga hakbang. Ang quinse hanggang twenty minuto ng sikat ng araw sa umaga, pagkain ng mas maraming salmon, tuna o fortified dairy at pag-inom ng dekalidad na suplementong bitamina D three ay maaaring lubos na baguhin kung paano gumagana ang iyong katawan. Nakakita na ako ng mga pasyente na halos hindi makatapos ng paglalakad sa paligid ng blok na biglang nakaramdam ng sigla at muling konektado sa kanilang mga partner. Hindi ito teorya, ito ay kimika. At ito ay isa sa mga pinakasimpleng paraan upang mabawi ang iyong lakas. Ngunit gaano man kalakas ang bitamina D, hanggang doon lang ang kaya nito. Dahil kahit na maayos ang daloy ng iyong dugo, kailangan pa rin ng iyong katawan ng enerhiya para igalaw ito, panatilihin ito, at gawing aksyon. Dito pumapasok ang ating pangalawang bitamina. At kung nakaramdam ka na ng pagod ng walang dahilan, maaring ito na ang susi sa pag-unlock ng enerhiya na matagal mo nang hinahanap. Pag-usapan natin yan sa susunod. two. Bitamina B twelve, ang energy generator. Ilang taon na ang nakalilipas. Mayroon akong pasyente na nagngangalang Robert. Siya ay seventy-two, isang retiradong bumbero at isang mapagmahal na lolo. Ngunit sa ilalim ng kanyang matipunong panlabas, mukha siyang pagod na pagod. Sinabi niya sa akin, "Doc, walong oras akong natutulog. Kumakain ako ng aking mga pagkain. Ngunit pakiramdam ko ay hirap na hirap pa rin akong gumalaw sa buong araw. Malabo ang isip ko. Pagod ang katawan ko. At kapag oras na para maging malapit sa aking asawa, wala na akong lakas." Ang kanyang kwento ay tumatak sa akin dahil ito ay napakakaraniwan at madaling mapalampas. Ang inilalarawan ni Robert ay klasikong kakulangan sa bitamina B twelve, isang bagay na nakikita ko sa hindi mabilang na mga lalaking higit sa sixty. Ang bitaminang ito ay mahalaga sa produksyon ng enerhiya. Kung wala ito, hindi maayos na nagagawang enerhiya ng iyong katawan ang pagkain. Gaano man kaayos ang iyong pagkain o gaano man karami ang iyong tulog. Kung walang sapat na B twelve ang iyong sistema, ay tumatakbo ng walang laman. Mayroon din itong mahalagang papel sa pagbuo ng mga pulang selula ng dugo, red blood cells, na nagdadala ng oxygen sa iyong mga kalamnan, utak, At oo, sa iyong mga sekswal na organo. Kapag kulang ang mga selulang yon, lahat ay bumabagal, ang iyong tibay ay nawawala, ang iyong focus ay lumalabo. Maaari mong maramdaman na hindi ka konektado sa mga bagay na dati mong ikinatutuwa. At heto ang problema habang tumatanda ka. Bumababa ang kakayahan mong sumipsip ng B twelve mula sa pagkain. Kahit na kumakain ka ng karne, itlog, o dairy, maaaring hindi ito sapat. Iyon ang dahilan kung bakit napakaraming matatandang lalaki ang nakakaramdam ng pagod, panghihina, o pagkalito sa pag-iisip kahit na mukhang maayos ang lahat ng kanilang pangunahing health markers sa papel. Ang solusyon ay maaring nakakagulat na na simple. Ang pagdaragdag ng B twelve sa pamamagitan ng dekalidad na suplemento o, sa ilang kaso, mga iniksyon na pinangangasiwaan ng doktor ay maaaring lubos na maibalik ang linaw ng isip, pisikal na tibay, at ang pakiramdam na gising ka muli. Nakakita na ako ng mga lalaking mula sa pag-idlip sa hapon ay naging aktibo sa pag-hike, pagtawa, at pagiging ganap na naroroon para sa kanilang mga mahal sa buhay, lahat dahil sa pagwawasto ng isang kakulangan na hindi nila alam na meron sila. Ngunit ang enerhiya ay hindi ang buong larawan. Kailangan din ng iyong katawan ng proteksyon, isang bagay na nagpapalakas sa mga daluyan ng dugo, nagpapababa ng pamamaga, at sumusuporta sa mismong mga hormone na nagbibigay kahulugan sa pagkalalaki. Dito pumapasok ang ikatlong bitamina. Madalas itong tawaging fertility vitamin. Ngunit ang epekto nito ay higit pa sa pagpaparami. Sa katunayan, kung wala ito, ang iyong testosterone at sirkulasyon ay maaring unti-unti nang bumabagsak. Tingnan natin ito ng mas malapitan. three. Bitamina E, ang fertility defender. Naalala ko ang pakikipag-usap kay James, isang setenta taong gulang na retiradong piloto na dumating sa aking klinika na bigo at nalilito. Sinabi niya sa akin, "Doc, kumakain ako ng maayos, nag-eehersisyo ako, ginagawa ko ang lahat ng tama. Pero nitong huli, iba ang pakiramdam ko. Bumaba ang aking drive. Hindi ako nakakabawi tulad ng dati. At sa totoo lang, hindi ko na nararamdaman na lalaki ako." Tumama yun sa akin dahil si James ay hindi tamad o pabaya. Siya ay disiplinado, mayabang, at nakatuon sa kanyang kalusugan. Ngunit may kulang sa kanya na kahit karamihan sa mga doktor ay bihirang pag-usapan, bitamina E.
Ang bitamina E ay hindi lamang isang tulong sa fertility o isang suplemento para sa balat. Ito ay isang powerhouse pagdating sa kalusugan ng mga lalaki, lalo na pagkatapos ng sixty. Ang bitaminang ito ay isang natural na antioxidant. Ibig sabihin, nilalabanan nito ang oxidative stress at pamamaga na tahimik na sumisira sa iyong mga daluyan ng dugo, hormones, at reproductive organs habang ikaw ay tumatanda. Kapag dumarami ang pamamaga, humihina ang daloy ng dugo, bumabagsak ang testosterone, at nawawala ang enerhiya. Hindi ito biglaan, ngunit ito ay patuloy, at nang hindi namamalayan, ang mga lalaking tulad ni James ay nagsisimulang mawalan ng kanilang gilas. Ang nagpapahalaga sa bitamina E ay ang kakayahan nitong panatilihing flexible ang iyong mga daluyan ng dugo at malakas ang iyong sirkulasyon. Ang erections ay hindi lamang tungkol sa arousal, ito ay tungkol sa daloy ng dugo. At kapag hindi makarating ang dugo kung saan ito kailangan, apektado ang performance. Pero hindi lang yon. Tumutulong din ang bitamina E sa iyong katawan na gumawa ng testosterone ng mas mahusay. At pagkatapos ng sixty, mas critical yon kaysa dati. Ang mababang testosterone ay hindi lang nakakaapekto sa silid-tulugan. Nakakaapekto ito sa iyong mood, motibasyon, at pakiramdam ng layunin. Ang magandang balita ay madali at natural ang pagpapanumbalik ng bitamina E. Ang mga almond, sunflower seeds, olive oil, at mga madahong gulay tulad ng spinach o Swiss chard ay mahusay na mapagkukunan o kung kinakailangan, makakatulong ang isang dekalidad na natural na suplementong bitamina E upang punan ang mga kakulangan. Nakakita na ako ng mga lalaking tulad ni James na bumalik pagkaraan ng ilang buwan na may ngiti, pakiramdam na mas matalas, mas malakas, at mas konektado muli sa buhay. four. Bakit mas epektibo ang tatlong bitaminang ito kapag magkakasama? Ilang taon na ang nakalilipas? Mayroon akong pasyente na nagngangalang Walter. Siya ay sixty-eight o isang retiradong coach ng high school na laging ipinagmamalaki ang pagiging aktibo at matalas. Matagal na siyang umiinom ng bitamina.
Pagkatapos ay idinagdag ang B twelve soy matapos makaramdam ng pagod. At kalaunan ay nagsimulang isama ang bitamina E nang ipaliwanag ko ang papel nito sa testosterone. Ngunit hindi ito naging epektibo hanggang sa sinimulan niyang inumin ang tatlo ng tuloy-tuloy at sa tamang dami. Naaalala ko siyang pumasok sa aking opisina isang hapon na may ngiti mula tainga hanggang tainga at sinabing, "Doc, hindi ko alam kung ano ang ginawa mo, pero pakiramdam ko ay may bago akong makina." Iyon ang kapangyarihan ng synergy. Ang mga bitaminang ito ay hindi lamang gumagana ng mag-isa. Sinusuportahan at pinapalakas nila ang isa't isa. Bitamina D, pinapabuti ang sirkulasyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng nitric oxide. Bitamina B twelve, pinaparami ang produksyon ng pulang selula ng dugo na tumutulong sa oxygen na maglakbay sa pamamagitan ng pinabuting sirkulasyon na iyon. Bitamina E, pinoprotektahan at pinapalusog ang mga daluyan ng dugo na nagdadala ng lahat ng ito, habang tumutulong din sa pag-regulate ng testosterone na nagbibigay lakas sa iyong enerhiya at pagnanasa. Mag-isa, bawat isa ay may papel, ngunit magkakasama, lumilikha sila ng tinatawag kong Vitality Triangle: sirkulasyon, enerhiya, at suporta sa hormonal na gumagana ng magkakasuwato. Ang numero unong pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa mga lalaki. Isang umaga, isang lalaki na nagngangalang Gerald ang pumasok sa aking opisina na may hawak na plastic grocery bag na puno ng mga suplemento. Siya ay seventy-four, maalalahanin, mahilig magbasa, at malinaw na ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang kontrolin ang kanyang kalusugan. Inilatag niya ang mga bote sa aking mesa at sinabing, "Doc, ilang buwan ko nang iniinom ang lahat ng ito. Ngunit pagod pa rin ako. Malabo ang isip at sa totoo lang, walang nagbabago sa ibaba." Narinig ko ang pagkabigo sa kanyang boses at narinig ko na ito ng napakaraming beses, ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng mga lalaki. Lalo na pagkatapos ng sixty ay ang pag-aakala na sapat na ang pag-inom lang ng mga suplemento. Bumibili sila ng murang mga synthetic na bersyon mula sa mga discount store o online. Iniisip na pare-pareho lang ang lahat ng bitamina. Ngunit hindi. Ang anyo, kalidad, at dosis ng isang bitamina ang tumutukoy kung ito ba ay talagang nasisipsip at ginagamit ng iyong katawan o inilalabas lang nito.
Bitamina B twelve. Ang karamihan sa mga generic na brand ay gumagamit ng anyong tinatawag na cyanocobalamin na hindi kayang i-convert ng maayos ng maraming matatandang lalaki. Ang gusto mo ay methylcobalamin, ang aktibong anyo na talagang magagamit ng iyong katawan. Bitamina D. Ang D two ay mas mura, ngunit hindi gaanong epektibo kaysa sa D three. Bitamina E. Ang mga synthetic na anyo ay maaring kulang sa buong spectrum na kailangan ng iyong katawan upang suportahan ang testosterone at sirkulasyon. Isa pang pagkakamali, pagiging hindi pare-pareho. Ang pag-inom ng bitamina isang beses o dalawang beses sa isang linggo kapag naaalala mo ay hindi lilikha ng pangmatagalang pagbabago. Ang iyong katawan ay umuunlad sa ritmo. Nangangailangan ito ng tuloy-tuloy na suporta upang muling buuin ang enerhiya, ibalik ang daloy ng dugo, at balansehin ang mga hormone. Nang lumipat si Gerald sa mas mataas na kalidad ng mga anyo at sinimulang inumin ang mga ito ng tuloy-tuloy, ang pagkakaiba ay kapansin-pansin. six. Ang iyong pang-araw-araw na, na vitality routine. Hayaan mong ikwento ko sa iyo si Frank, isang sixty-six taong gulang na dating karpintero na lumapit sa akin matapos ang ilang buwang pakikibaka sa mababang enerhiya at nawawalang kumpiyansa. Hindi namin binago ang buong buhay niya. Bumuo kami ng isang simple at makapangyarihang routine sa paligid ng mga bitaminang pinag-usapan natin. Tuwing umaga, sinisimulan ni Frank ang kanyang araw sa isang buong baso ng tubig at kanyang B twelve supplement, kasama ang almusal na mayaman sa protina. Pagkatapos ng almusal, naglalakad siya sa labas ng kinse minuto sa sikat ng araw upang pasiglahin ang natural na produksyon ng bitamina. Kung maulap o taglamig, gumagamit siya ng dekalidad na suplementong D three kasama ng kanyang unang pagkain. Isang dakok ng almonds o sunflower seeds ang nagbibigay sa kanya ng bitamina E. Kasama ang isang patak ng olive oil sa kanyang salad sa tanghalian. Iyon lang, walang mga sukdulan. Maliliit lamang na sinasadyang mga pagpipilian. Sa loob ng ilang linggo, sinabi ni Frank na mas marami siyang enerhiya para makipaglaro sa kanyang mga apo, mas may interes na maging malapit sa kanyang asawa, at isang pakiramdam ng kumpiyansa na tahimik na nawala sa paglipas ng mga taon.
Konklusyon. Kung umabot ka hanggang dito, nais kong magsalita sa iyo hindi bilang isang doktor, kundi bilang isang tao na gumugol ng higit sa trentang taon sa pakikipag-usap sa mga lalaking katulad mo. Napag-usapan natin ang tatlong mahahalagang bitamina, Bitamina D, ang Circulation Spark Plug, Bitamina B twelve, ang Energy Generator, at Bitamina E, ang Fertility Defender. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pag-alam ng kanilang mga pangalan. Ito ay nagmumula sa pagbuo nito sa iyong buhay. Ang mga nutrisyong ito ay hindi lamang sumusuporta sa iyong katawan. Sinusuportahan nila ang iyong pagkakakilanlan, ang iyong kumpiyansa, ang iyong presensya sa iyong relasyon, at ang iyong kakayahang gumising na parang ikaw mismo. Kaya, ano ngayon? Nasa iyo na yan. Maaari mong piliing bigyan ang iyong katawan ng kung ano ang tahimik nitong hinihiling. Maaari kang maglakad sa umaga. Inumin ang suplementong yon ng may intensyon at sabihing oo sa iyong kalusugan at sa iyong hinaharap. Dahil heto ang alam ko ng walang duda, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa. Mayroon ka pang oras upang maramdamang mas malakas ka. Mayroon ka pang oras upang muling kumonekta. At mayroon ka pang oras upang maging ang lalaking alam mong ikaw buo, matapang, at walang paghingi ng tawad. Nagawa mo na ang unang hakbang sa pagpunta dito. Ngayon na ang oras para gawin ang susunod.